Hello everything! <laughs> Ayan. Hello mga sisi ko. Hello mga kasari. Kumusta? Ayan, magandang araw sa inyong lahat. Time check muna tayo is 12:22, tanghaling tapat. Napakainit ng panahon kaya ito yung damit ko ngayon, diba sexy? Sexy-sexihan si Ate Rose ninyo. Okay, so mga sisi, update tayo sa mga item na napamili ni Kuya Dave na napakamabenta ito ngayon dito sa tindahan kasi nga walang pasok. So kanina, pumunta si Kuya Dave sa palengke, nagpadala ako ng 10,000, ubos lahat, pinamili niya lahat, ubos daw, sabi niya walang natira. Tapos kanina kasi, schedule namin sa pagbayad ng SSS. So mga kasari ha, huwag niyong kalimutan kahit tayo ay sari-sari store owner, wala tayo sa company, kailangan meron tayong SSS para pagdating ng ano natin, retirement, 60 years old, kahit papano, meron tayong matatanggap mga sisi ko. Kasi hindi same ngayon na ganito pa tayo kalusog, ganito tayo kasigla. So after 60 years old, syempre parang ano na tayo, mahina na, meron tayong matatanggap from SSS. So kung tatanungin ninyo magkano ba yung remittance namin ni Kuya Dave, sa amin po ay 1,000 per month. So parang mahigit 1,000 na siya ngayon kasi nag-increase na siya mga sisi ko. So quarterly kami nagbabayad every 3 months. So pinadala ko kay Kuya Dave sa inyo kanina is mahigit 6,000 pesos. So 2,000 plus kami monthly. Yan, kailangan mga sisi ha, mag-apply kayo sa SSS. Napakabilis lang po ng panahon, tatanda talaga tayong lahat. So at least meron tayong matanggap. Okay, so bago ko ipapakita sa inyo yung mga item na napamili ni Kuya Dave worth 10,000, gusto ko munang i-share sa inyo na nabudol na naman si Ate Rose ninyo. <laughs> Ayan, charan! Nabudol na naman ako mga sisi. Parang na-addict talaga akong mag-order online. Weekly talaga ba? Walang zero. Pero mini-make sure ko naman na yung mga <laughs> in-order ko is wala pa ako and kailangan ko rin. Yan lang po talaga. Tapos si Kuya Dave sabi niya, sige ka na lang order, weekly na may dumarating. Sabi ko, hayaan mo lang good ako. Sabi ko, hayaan mo lang good ako. Dito ako masaya. Sabi ko sa kanya. Okay, so bago pa humaba yung ating topic, ito yung ipapakita ko sa inyo. Hindi pa talaga siya na-open kasi gusto kong makita nyo kung masaya ba ako <laughs> sa in-order ko. Okay, so kararating lang nito mga sisi ko. Schedule ngayon, Martes, ng pagdi-deliver ng aking order sa online. So, itong item na to ay dito lang ito sa lugar namin mabili mga sisi ha. Wala ito sa Shopee, wala din ito sa Lazada. Baka gusto nyo mag-order at magtanong kayo, Ate Rose, saan mo nabili? Dito lang po talaga sa lugar namin. Okay, first item. Titingnan talaga natin. Ayan, dalawa to mga sisi. O, dalawa yan. And ito. Oh, ha?
Okay, open natin. Ito mga sis ay mga bags to. Large na mga bag. Pwede natin gamitin kung tayo'y mag-beach. Pwede rin natin gamitin kung tayo'y magbakasyon. Alam nyo naman, wala na akong estudyante ngayon. Baka plan ko nang magbakasyon. So, meron na akong bag na magagamit. Yung pang ilang araw lang naman. Tapos, pwede rin sa beach. Basta ganun. Wala kasi akong bag na ganito ang style na malalaki. Oh, ganda mga sisi. Makapal siya. Ayan. Tapos malaki pala siya mga sisi. Oh, large talaga. Pwede siyang damit pang 3 araw. Ayan. Oh, kita nyo. Kipling to. Kipling. Pero ano lang siya na Kipling. Yung parang pirated lang good. Diba? Kasi napakamahal kaya ng original na Kipling. Abot ng 5,000 siguro. Pero ito, pang ano lang naman, 500, diba? 500 ang price nito. Tapos meron siyang sling mga sisi ko. Ayan, may sling siya. Kung tamad kang i-ano, hawakan lang, may sling siya. Tapos, meron din siyang kasamang, oh, di ba? Pwede siyang pangregalo. Oh, meron siyang bag na kung gusto mong irigalo to, ayan, direct na lang sa bag. Pero hindi ko to irigalo. <laughs> Akin to. Okay, so meron na akong bag pang beach. Maganda siya mga sisi ko. Ayan. Malaki talaga siya pag may laman na. Ayan, oh, expanded yung kanyang gilid. Yan yung kanyang puwet, oh, malapad. So, marami tayong malagay dyan ng mga panty, mga towel. Ayan, panty, towel, short, toothbrush, bra. O kapag tayo ay mag-beach. But not one, but two. Dalawa ito. Ang tela niya pala is, ano, hindi siya tela na mabasa. Yung slide siya na tela, mga sisi. O, yan, style. Hindi siya cotton. Pag maano siya, madumihan, pwede mo siyang punasan. Next item, hahaba itong vlog natin kasi ipapakita ko pa sa inyo yung binili ni Kuya Dave. Basta gusto ko lang talaga i-share yung mga binibili ni Ate Rose ninyo. Yung mga nabubudol ako. Tapos meron na naman ulit akong coming ngayong mga ilang araw, meron na naman. <laughs> Ang dami na. Yan, ito pa mga sisi ko. Ay, ganda talaga. Ito yung puwet niya. Malapad yung puwet niya. So, marami tayong malagay. Ito'y kulay maroon naman. So, same yung, mas maganda ang tela nito. Mas makapal siya. Ito na may kulay parang peach na, para siyang peach na pink. Tapos makapal ang tela, mga sisi ko. Kita niyo ba? Yan. Ito'y Tory. Tory lang siya na ano lang din. Yung parang hindi talaga original kasi napakamahal naman ang mga brand nito, mga sisi ko. Pero at least kahit papano, wala tayong mabili. Wala kaming mabili dito sa mall, dito sa amin na ganito lang. Ganito ang price. Kamura. So, ito ay, hindi pa na siya, zipper siya mga sisi. Zipper pa rin siya. Ayan, close natin. Ganda. Hindi ako nagsisi sa binili ko. Wait lang. Close muna natin. Tapos, ganyan siya. Kaya lang, wala siyang sling.
Wala siyang sling. Wala siyang sling mga sisi. Pang ano lang talaga, pang expanded sa gilid. Ayan. Pang beach lang talaga siya. Ayan. Wala siyang pang travel. Maroon ang pinili ko para hindi kaagad siya madumihan. Ayan. Malaking malaki. Large kasi ang size ng order ko. Meron namang medium pero large ang gusto ko. Maganda mga sisi ko. Ayan. So, itong mga ganito, ito lang yung bag ko. Wala akong mga ganito talaga. Kaya nag-order ako ng ganito. So, sa susunod, pag meron na naman akong i-order na kahit ano, meron pala akong mga damit na in-order mga sisi ko. Siguro sa next vlog na lang. Nagkakahalaga din yun ng mga 1,000 plus. Mga terno-terno, mga sisi ko. Okay, so next item. Ito mga napamili ni Kuya Dave. Wait lang, kunin ko yun, oh. Yan. Ngayon kasi ay walang pasok. Kaya nandito yung mga kabataan sa bahay. Okay, so bumili si Kuya Dave ng mga movie. Ayan, marami itong mga sisi. Ayan, movie na choco. Benta namin ng 25 pesos. So, tulad ng nasabi ko, itong mga na-item na to ay hindi namin mabibili sa grocery kung saan ako namimili. Parang may problema yata yung supplier at saka yung supermarket, kaya walang ganito. Kaya sa palengke na lang bumibili si Kuya Dave, pero mahal na siya. Nasa 20 na siya. So, 25 ang benta ko. So, movie na, ano, <laughs> movie na choco, parang 10 piraso. Meron din akong movie na, ayan, caramel, 10 piraso. Tapos, meron din tayong cheese it. And, ito pa mga sisi ko, ayan, dip dip. Dip dip, tatlong pack. 2, 4, 6, 8, 10. 10 ang laman. Ayan. Dip dip, benta ko nito is 15 pesos ang isa. So, ang mabenta is choco talaga. Yung mga kabataan gusto nila chocolate. Kaya, ayan, choco. Next item, ayan. Yeah. Ito lahat ay mga, ang nabili ni Kuya Dave pala is 10,000. Pinadala ko sa kanya. Ito yung, <laughs> ano namin. Ayan, di ba? Yung sa SSS namin, naka-folder. Tapos, uy, ito. Iba naman yung ano, 2, 4, 6, 8, 10, 12. Ayan, ito. Shoe glue. Mabenta ang shoe glue talaga, mga sisi ko. Yan, apat yung binili ni Kuya Dave. Tapos, next is lighter. Ayan, dalawang lighter. Dalawang box ng lighter. Alam nyo ba mga sisi ko, kami dito ay hindi kami nagpapasindi. Kung may bumibili ng sigarilyo dito, wala kaming sindi. Kasi dati nagpapasindi kami, nawawala yung mga lighter namin. Tapos hindi rin mabenta ang mga lighter at posporo. <laughs> So ngayon, hindi na kami nagpapasindi.
Mabenta na yung lighter at saka posporo. So, ngayon, yung iba is gustong magsindi, sasabihin ko na wala, nawala yung lighter, ninakaw o dinala. So, wala na silang say pa, talikod na lang. Kasi sabi ko, dinala. Sabi nila, ay, dinala pala. Ano ba yan? Sabi nila. Kaya mga sisi, alam nyo, hindi kami nagpapasindi. Kasi minsan, hindi mo talaga maiwasan yung nagsindi ay maibuga sa'yo yung usok. So, ikaw yung naanuhan ng usok. So, yun yung pinaka-delikado. Yung second smoke. Anong tawag yan? <laughs> Ay, ano pala ang tawag yan mga sisi? Second hand smoking. Tama ba ko? <laughs> Yan, delikado yun. Tapos, ito, hindi pa kami nakapunta sa school supply. Siguro next week. School supplies wholesaler. Siguro next week kami aalis. Pansamantala lang muna bumili si Kuya Dave nito. Nitong white glue. Kasi may naghahanap ng mga white glue. Marami to mga sisi. 20, ganito, 20 packs ang pinabili ko sa kanya. So, 40 pieces. Yan, benta natin ng 10 pesos. Okay, next item. Itong mga sibuyas. Ayan. Umandar ba ang video ko? <laughs> Baka yoyo lang ako tapos hindi na pala naka-play. Ayan, sibuyas. Medyo mas mura na ngayon. And bawang. Ayan, bawang. Tapos, itong sa plastic, meron pa oh. Itong dito sa maliit na plastic. Kamatis. Tapos, tuyo. Ayan. Tapos, mga plastic na to mga sisi. 4x12. Pang ano namin ng mga soft drinks, mga cobra. Ayan, dyan isasalin. Tapos ito dito is mga plastic na mabibigat. Hindi ko na lang ilabas mga sisi ko. Grabe. Grabe si Kuya Dave pag mamili ng plastic. Ito is sa bigas na 5 kilos. Ito is para sa ice, 3x16 yung mahaba. Tapos itong manipis ay para lang to sa mga ano namin yung may bumibili. Tapos manghihingi ng plastic. Ito yung pinakamanipis yung ano ginagamit namin kasi mahal ang plastic. Kung magandang plastic ang gamitin natin. Kaya go tayo sa yung mumurahin lang na plastic. At least kahit papano <laughs> mabalit yung mga pinamili nila. Last is harina. Ayan, hindi na ako nagpapabili kay Kuya Dave ng maraming harina talaga kasi nga na ano siya yung may mga langgam pag tumagal. So ito ay pang ano na lang, pang repack ko na lang. Okay, so lastly, binuhat ko pa talaga mga sisi ko. Kinuha ko doon sa likod. Half sack sana na golden bihon. Ayan ito oh. 1/4 pala, 1/4 na Super Q golden bihon. Ito yung mabenta. Half sack sana, 25 pieces. Kaya lang 20 na lang daw ang natira. So, ang price nito sa wholesaler is 19 pesos lang. Pero sa grocery, parang nasa 20 plus, nasa 24 to 25.
Ang price nito. Pero pag sa wholesaler, 19 lang siya. Kaya doon talaga kami bumibili sa wholesaler kapag ganito. Yan, mga sisi ko. So, okay. Ito lahat is, ay, meron pa palang isang sakong brown sugar. Kasi pag brown sugar ay per sack kami, kasi yun yung pinakamabenta. Pero kapag white lang, per kilo lang ako doon sa supermarket. So, isang sako ng brown sugar andoon sa likod. Ipapakita ko sa inyo ngayon. Yun is nagkakalaga ng 2,800 mga sisi ko. Puntahan natin yung sugar para makita nyo talaga na may sugar na binili si Kuya Dave. Baka sabihin nyo, wala akong pinakita mga sisi ko ito. Oh. Ayan. Ito yung brown sugar na isang sako. 2,800. Okay, so mga sisi, ito lang siguro yung update natin ngayon. Kasi napakainit na ng pakiramdam ko. Uhaw na uhaw na <laughs> ako. Nagkalat pa tong mga ligpitin ko, oh. Yung mga na-vlog ko sa inyo, yan, nagkalat pa. Hakutin ko pa yan doon sa likuran para maluwang naman ito dito sa harapan. Pag doon kasi ako sa likuran mag-vlog, madilim, hindi masyadong kita. Kaya dito ako kasi maganda yung light. O, tingnan nyo, di ba? Okay mga sisi, maraming maraming salamat sa inyong panunood. See you next vlogs sa mga item na mabudol naman si Ate Rose ninyo. Isi-share ko sa inyo yun lahat. Bye for now. Love you all. Mwah, mwah, mwah.